Dati, ang ating lupain ay kilala sa mapayapa at masayang pamumuhay. Ang ating mga ninuno ay namuhay ng payapa, nagtatanim ng kanilang mga pangarap sa isang lupaing puno ng kagandahan at pag-asa. Ngunit nang dumating ang mga kolonisador, ang ating buhay ay nagbago ng lubusan. Ang kanilang pang-aalipin at malupit na pagtrato ay nagdulot sa atin ng matinding paghihirap at pagdurusa. Tayo'y naging mga alipin sa sariling lupa at ang ating wika na siyang kaluluwa ng ating kultura ay sinadyang pinabayaan at binasabos. Ngunit hindi nagpatinag ang ating mga bayaning Pilipino. Nagsimula sila ng isang makapangyarihang rebolusyon, hindi lamang para sa kalayaan, kundi para sa pag-aangat ng ating wika at kultura. Ang kanilang pakikibaka ay hindi lamang laban sa pang-aapi, kundi isang masigasig na pagtatanggol ng ating sariling wika. Ang wika na nagbibigay ng tinig sa ating pagkakakilanlan at pag-asa. Kaya, halina't tunghayan natin ang sabayang pagbigkas ng ikalabindalawang baitang na nagkukwento tungkol sa pagpapahalaga at paglalaban para sa ating sariling wika.
Isang bansa sinilang, may sariling wika na sa puso at isip ay nakapunla. Liping hindi ikahihiya dahil sa Pilipinas tayo nagmula. Mga hampas lupa sa amin ang Pilipinas! Wika ay pundasyon, pundasyon sa karunungang pantao, tagapaghatid ng kaalaman at katangian ng Pilipino. Mahalaga sa usapan at pangangatwirang totoo. Marapat na parangalan para sa kaunlaran at pagbabago.
Matagal na usapin, pagpapaunlad sa wika ng bayan.
Dahil ubos na niyakap, wikang almoras dayuhan! Dayuhan dumusta!
Oo! Dumusta! Ginulo ang isipan!
Ginulo! Ginulo! Ginulo ang isipan! May mga dayuhan!
Dayuhan! Dayuhan!
Kaya lang tayo'y lumaya na wala sa sariling pagkakakilanlan! Pagkakakilanlan!
Pagkakakilanlan! Upang matugunan ang suliranin ng sambayanan, wikang Filipino, siya nating kailangan!
Wika nga Rizal!
Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas higit pa sa hayop at malansang isda!
Hindi natin mapapalaya ang ating mga sarili maliban kung tayo tumulong na na nagkakaisa sa isang hangarin! Kung wikang Filipino ang gagamitin sa araw-araw, tiyak ito ay epektibo, mga gawa'y makabuluhan. Wika natin yayabo kung tatanggapin ang pagbabago, na gamitin ang dialekto at salitang hiram sa kausap mo. May batas na nagpapahintulot ng pag-aralan ng mga ito. Huwag lang kalilimutan ang wika nating Filipino. Ako'y isang Pinoy, sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y tunay sa wika, mga banyaga, ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Pilipino ang ating wika!
Pilipino, wikang mapaglaya!
Po! Wag po! Ah! Ang aking ama
Nakakasama niyo! Lumaw na mga sama! Kailangan natin makakamit ng kalayaan! Ikaw! Ikaw! Malaya ka ba? Napakasama mo! Tama na po! Tama na! Kailan tayo lalaya? Maghimagsik!
Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Wika sa aking puso, at ika'y ika'y ganda. Kilos na, kababayan! Kumilos ka! Wika natin ipagmalaki! Kilos na, kababayan! Kumilos ka! Ito na ang panahon ng ating pagbubunyi!
Kilos na, kababayan! Kumilos ka! Ngayon ay buwan ng mga wikang tatak ng ating lahi!
Kilos na, kababayan! Wikang Pilipino! Wika ng ibig ay manggi! Para sa bayan!
Para sa bayan!
Gamitin ang sedula!
Gamitin!
Wikang Filipino, Sagisag ng Pagka-Pilipino, ni Ginoong Ernest Moises Mercado Ibarra.
Maraming salamat sa ikatlong kalahok na nagmula sa ikalabing dalawang baitang.